Yan, Tata Orlan.
Ano bang isda meron dyan?
Tilapia!
<laughs> Ayusin mo ha, para makarami.
May huli na, boy, oh.
<laughs>
Lalim, oh, pare, oh.
Malalim dyan. Manulya kaya?
Madami itlog ni Orlan, oh.
Madami yatang tulya dyan.
Oo.
Ano yung mga butas nino? May ano dyan? May talangka.
Talangka. Pambira. Buhaya, oh.
<laughs>
Sandaling kailangan
Ayusin mo. Ay, nako.
mo ako.
Sumabit. Sumabit oh. Ah, madaming sumabit. Dapat kanina inayos mo. Halos lahat sabit oh. Ayan, sige yun. Tuloy na yan.
Pre, halika. Pre.
<laughs>
Nabol. Pare, oh, halika muna.
Jer, wala. Walang makuha.
Bol, duha mo si mo dyan. Ha? Nabol eh, oh. Nabol na. Oh.
<laughs>
Hindi. Kaya ka dyan, bago na. Pero kayo pare.
Yan oh. <laughs> Ang daming sabit.
Suyo.
Ayan, rescue, rescue. <laughs> Hindi marunong.
Ayun.
Psst. Ano yan mo dyan, tulya? Bakit? Oh. Pante. <laughs> Pirang orlan, no? Wala na, nakawala na yung huli. Yung ano niya, yung bato niya nasa taas.
Ikaw yung araw to.
Madami sigurong talangka dyan sa gilid.
Ano ginagawa?
Malaki. Doon pala, oh, madami doon, oh. May namingwit. May namingwit doon.
Ha? Ha? Kapalan putik.
<laughs> Hindi, maluto din yan. Dagdagan ng dagdagan ng tubig.
Ha? Ilang putik? Makunat.
<laughs> Yun, yung punso.
Ito gaganyan ganyan.
Doon, may madami yata doon, oh. Nakahuli na yung namingwit, eh.
Muna pare. Mabuti. Ito na, ikaw na muna pare. Tali mo. Gabag barat mo ha?
Putik, ang lalim pala, oh. Ang lalim pala.
Kakantig mo na? Hanggang sila lang at mababa ko dyan. Kagaya ko mo, tali mo.
Sa'yo.
Bakit lumubog? Dito, ang daming butas, oh, ang lalaki. Oh.
Butas ko si Lola, pino, ano?
Ha?
Butas, sinabi ko ng supot eh.
Butas?
Sinupot ko, ala rin eh. Pero yung kalaki, pagka nakuha niya, ala na yan. Pag hindi, yung kalaki yun, pero pagka dumata yun, ala na.
Maubusan ng ano yan. Ay, oo, kasi maano yun eh.
Yung plastic yun.
Pag magiging ano na yung ano, yung kanin.
Kanin. Ayun. Eh, pag hindi mo ganun, ala, hindi mabubuhay. Talaga butas eh. <laughs>
Baka kukulangin yung tubig. Inubos mo yung ano?
Hindi, madali, dito lang dadagdagan niya. Marami pa.
Yung bigas?
Yung tubig.
Oh.
Lalapat yan.
Ah, video natin yung ano, nanguha ng isda. Madami na huli. Tapa. Yung mga butas, ang dami.
Chat mo ron.
<laughs>
Sige, diretso mo.
Sumisid ka para maano yung isda. <laughs> Sumisid ka, ganyan. Ang bira, hindi na makita.
Ha?
<laughs> Hindi ka na makita. <laughs> Dito, oh, sa kabila. Mas malalim dito eh.
Alam na.
Dito sa may damo, mayroon yan dito nakatago.
Siyok. Pura, siyok.
Shukoy.
Aboy gamboy.
May ano na to, Jessica Soho na kasi may shukoy nakita, namataan sa sapa.
Ayan. Ah. Mayawak. Ayun!
Anuhin mo yung mga butas, madami yan.
Kaya nga, boy.
Ang dami oh.
Huli, pare, oh.
Ang daming dahon.
Oh, pare, oh.
Ha?
Huli.
<laughs> Ayun na, mayroon na, mayroon na. <laughs> May huli na, may huli na. <laughs>
Boy.
Oh, saan mo ilagay?
Sa ko dyan, boy.
Ihagis mo.
Up! Hindi mo.
Yung. <laughs> Ayan na yung huli. <laughs> Ayan yung huli niya, maliit. Okay, ayan na yung huli. <laughs> May huli na, may huli na. Dagdagan mo pa. Oh, may huli na. Oh, meron na.
Wala, ayaw magsindoy. Puta, nababasa.
Mabasa talaga yan kasi agos ng agos yung tubig.
Paano nga, hindi kaya kakain?
<laughs>
Pare, magliligpit mo.
Niligpit kasi wala na daw eh.
Diretso mo nga doon. Okay, pag ano.
Wala na, ano na sa baba yon mga isda.
Oh, yung pangalita nyo, ano?
<laughs>
Bumaba tayo, medyo tutong kwan dyan. Ha? May tutong kwan dyan.
Ilipat mo doon sa baba.
Bumaba tayo. Oo ah.
Hilain mo sa baba.
Diba?
Ay! Nalaglag! <laughs> At kaki. <laughs> Malaglag pa sana, kaki talaga. Lipat tayo sa kabila. Muntik pa nalaglag yung huli niya.
Wala mo kaldero?
Ha? Andun sa balok. Sa tindahan. Magkano lang yun? 200. <laughs> Para may lutuan ka na dito palagi. Pag ano? Bukas, dalhin ko yung kaldero doon sa ano, yung maliit. May kaldero ako doon eh, maliit.
Ito tayo dito.
Jer, dalhin ko yun.
Oo.
May maliit na kaldero doon yung sa akin, yung ginagamit ko dati.
Pare, may pinya dito.
Ha?
Eh, ganyan mo.
Hindi dyan, sa baba tayo. Pababa ba natin dyan?
Ay, wala na rito. Tuyo na dyan.
Yun naman dyan.
Oo.
Doon mayroon, may namingwit nga.
Puro kalo.
May namingwit nga.
Patas tayo.
Nakahuli. Ayun. May namingwit dyan ngayon. Mayroon nga. Pinakita nga niya yung huli niya. Pinakita niya yung huli niya, malaki. Ayaw mo maniwala. Tawagin ko. May bata dyan, namingwit.
Kami yung uma.
Yun, patas tayo ah.
Layo-layo naman.
<laughs>
Eh. Kaya na nga, pabango pa rin tayo.
Uy, yung sinaing nga, hindi pa naluto. Nagmamadali ka dyan. <laughs> Jer. Huh? <laughs>
Dito na tayo manggarad.
Oo, dyan lang.
Bababa yung isda, no?
Buka ko kaldero.
Tignan mo, may kutsara yata sila daw.
Ha?
Kutsara.